Ayan, good morning mga kaGiGiL. Magpapakulo muna po tayo ng ilang pirasong baka na may buto-buto, ano? At yan ang ulam natin mamaya. Isabay na po natin itong mais sa pagpapakulo, sibuyas at pamintang buo, okay? Mga ano po siguro yan, 40 to 1 hour. 40 minutes. Ay, sarap mga kaGiGiL ng nilaga.